Hello mga Lodi, samahan niyo po ako. Ngayong video to ay mag-change oil tayo ng tricycle ni Tanaka. Nandun siya mga Lodi. Ang problema mga Lodi, uulan. Uulan mga Lodi. Ayan, si Tanaka mga Lodi oh. Kaya lang, umuulan. Pero mga Lodi, okay na yan. Kasi bago tayo mag-change oil, papalamigin ko muna yung makina ni Tanaka para mga isang oras lang mga Lodi, para yung langis niya bumaba bago tayo mag-change oil. Ayan siya oh. Pero sa ngayon, parang ang sarap maligo. Oh. Umuulan na mga Lodi! Mga Lodi, ayaw huminto ng ulan kaya maliligo na lang ako. Enjoy na natin yung langis niya para mamaya pag tila ng ulan, okay na, di ba? Go! Maitim! Nag-change oil ako mga Lodi. Sa isang buwan, isang beses. Yung iba ang ginagawa, 2 buwan. Pero ako, isang buwan lang change oil na para tumagal yung makina niya. Ganun ako mag-alaga ng makina. Go! Ngayon mga Lodi, pag ako nag-change oil, tinatanggal ko yung kanyang trailer. Ayun siya oh. Eto. Para malinisan yung kanyang trailer. Yun nga yun. <laughs> Tanggalin na natin mga Lodi. Para sabay-sabay na yan. Nahirap pa ako dito mga Lodi oh. Wala akong pagtanggal eh. Ay mga Lodi oh, trailer. Okay naman siya. Hantayin muna natin ito tumulo na tumulo hanggang sa maubos yung laman niya. Hantayin natin hanggang mamaya. Hanggang sa tumila ang ulan. Okay na mga Lodi. Tumila na ulan. Wala nang ulan. Ambon-ambon na lang. Pero itong ni Tanaka, okay na. Wala na sa kanyang tumutulo. Pero ito pa mga Lodi. Pag ako nag-change oil, tinatanggal ko yung air cleaner at hinuhugasan ko. Tinatabon ko. Ito mga Lodi.
Mga lodi, importante ang air cleaner. Pag nag-change oil kayo, idamay nyo na rin to para malinisan yung kanyang air cleaner. Ayan lang oh, maliit lang yan mga lodi. Napakadaling tanggalin. Ako mga lodi oh, ang dumi oh. Ayan oh, ang dumi mga lodi. Air cleaner mga lodi, napaka-importante to. Para yung dumi niya, hindi mapupunta sa makina. Ganun yun. Labahan natin mga lodi. At eto na nga mga lodi oh. Oh. Malinis siya, wala na siyang dumi. Mga lodi, salpak na natin to. Baka isalpak na ng iba. Go! Okay. Mga lodi, ibalik na natin yung mga tinanggal natin. Go! Boom! Okay na mga lodi, ilalagay na natin to. Oh, baka meron gusto mapait photo nito. Baka naman, open ako.
Nice.
Tara, lagay na natin to. Go! Okay na mga lodi. Thank you nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Maraming po salamat. Salamat po sa lahat-lahat. Mga lodi. Bye-bye! Boom!